Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan nga, trending na trending hanggang ngayon itong si Jas at may title na si Ate Jas New, The Jas, the Recruiter, Backstabber. Lahat-lahat na lang kasi ang nangyari ba kahapon na di ba nagtapat si Fyang sa kanya na may sama siya ng loob kina GM at Binsoy kasi nagulat na lamang si Fyang na lumalayo ito sa kanya. Ayan, iba talagang ating Ate Jas. Kung sino nakapanood ng live, alam niyo yung mga sinasabi ko. Una niyang sinabihan is si Kulit. Pangalawa, pinuntahan talaga tinanong itong si Binsoy at si JM. At hindi pa nakontento si Ate Jas, sina Rain at si Kai na walang kaalam-alam na parang kumakanta sa salas. Ayan, inopen na naman ang issue ni Fyang sa kanila. Sabi nga nila, the recruiter daw itong si Jas para hindi manominate ng ibang housemate. At kaya lalong lumalayo ang loob ng mga ibang housemate kay Fyang dahil sa kanyang mga sinasabi. Dinidependan daw ni Jas na ate siya, pero sana gamitin niya ni Jas ng husto. Sana sinabi niya ng harapan kay Fyang kung ano ba talaga ang problema kasi si Fyang naman nakikinig eh. Nag-o-open pa nga sa kanya tungkol sa paglayo ni JM at ni Binsoy. So abangan natin, mas lalong lumalala ata si Ate Jas dahil sa selos pa eh. Feel na feel na ngayon ni Ate Jas kasi magkatabi na silang dalawa ni JM at lagi na silang nag-uusap at magkasama. So yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye, basta si Fyang fighting lang.